So, ayan mga kasari, nagbibilang ako ng aking, ayan, milyones. <laughs> Kala mo naman may milyones. So, meron akong benta kasi kahapon, Monday. Ayan. Kapag may benta kasi ako ng buong araw, tinatanggal ko siya, binibilang ko siya, tapos inaalis ko siya dito sa bagbag ko na ito. Kasi, para malaman ko kung magkano yung benta ko sa isang araw. Tapos, pagkatapos ko siyang bilangin, ayan, dito ko siya nilalagay. Dali lang. So, dito ko siya nilalagay. Nililipat ko siya dito. Ayan, dito ko siya nilalagay. Ito, benta ko to nung Sunday. Kasi, Sunday nag-grocery ako, tapos kinahaponan may benta ako. So, ito yung benta niya. Nilagay ko na siya dito. Tapos ito, benta ko to kahapon, araw ng Monday. So, binilang ko, naka 170 peso ako sa buong araw. At syempre, sa tindahan lang to. Tapos, meron ako ditong nakabukod din sa, ayan, sa mineral. Ayan, meron ako dito nakabukod sa mineral. Binubukod ko kasi nga, ayan, para hindi na tayo mahirapan sa kalisod kung saan natin kukunin yung ating ipapamili. Kaya hinihiwalay ko. Tapos, ito naman, ayan, ito naman sa soft drinks. Ayan. Wala pa ang bumili sa aking soft drinks kasi kahapon maulan. So, ayan, hinihiwalay-hiwalay ko. At syempre, dahil benta ko to nung Lunes, kahapon, ayan, magtitira ako ng 20. Tapos, syempre, dito na natin siya ilalagay. Ayan, hihiwalay ko na siya. Tapos, ito, ibabalik ko dito kasi para may pangbarya tayo. So, ayan. Iniwalay-hiwalay ko para hindi na ako mahirapan sa kalisod kung paano ko siya hahanapan ng pangbili. Kaya, iniwalay ko. Ito naman, iniwalay ko naman ito kasi every bago ako mag-close, naglalagay ako ng pera dito na 20 peso tsaka dun sa alkansya ko. Kasi nga, may binabayaran tayong lupa every month. Yun yung alkansya na binubuksan ko every month. Ito yun. So, ito yon yung every month na binubuksan ko na alkansya dahil ito po yung pambayad ko ng lupa na dagdag. Ayan. Tapos, ito naman is sa aking St. Peter. <laughs> O, diba talagang naglalaan na ako mga kasari. Hindi naman ibig sabihin na pinaghahandaan natin yung mga ganong klaseng bagay. So, hindi natin nasasabi ang panahon. Kaya, ayan, nag-iipon ako, nagtatabi ako. So, naka 1 year and a half na ako sa pagbayad ko na aking St. Peter. So, ayan, paunti-unti, di ba? Meron tayong mga naipupundar, paunti-unti, meron tayong nakukuha na tubo at katas ng ating sari-sari store. So, ganun yung ginagawa ko mga kasari. Dati, nung di pa ako bumili ng lupa, ayan, ang binibili ko talaga alahas. Yun, kasi pag may problema, ayan, hindi ko na kailangan mangutang kasi meron na akong perang tinabi or meron na akong ininvest na pera na tinabi. So, napag-isip-isip kasi ni Kasari na bumili ng lupa, kaya ayun, napabili tayo. So, ngayon, hindi na muna tayo bibili ng gold <laughs> kasi lupa na muna ang unahin natin at pag natapos na yung lupa, ayan, saka na tayo bibili uli ng, ayan, mga ginto. Kasi nga, kahit papaano, meron talagang tinutubo yung aking tindahan kapag, ayan, meron akong naipon sa aking tindahan, ayan, binibili ko talaga siya. Kasi ayaw ko pagdating ng araw na mumroblema ako. Ayaw ko ng pagdating ng araw is, ayan, magsasara na yung tindahan ko, wala akong nakitang naipundar sa tindahan ko. At least kung ayaw ko na magtinda, ayan, marami na akong nakikitang naipundar ko sa aking tindahan. Ayan. So, ayan, ganyan ang ginagawa ko mga kasari. At least hindi ako nalugi. Nakita ko yung mga naipundar ko galing sa aking munting tindahan. So, mahaba na naman yung video ni Kasari. Nagbibilang lang naman ako, di ba? <laughs> So, hanggang dito na lang.